Ganap ng typhoon category ang minomonitor ng PAGASA na si Bagyong Gorio. Samantala, umiiral pa rin ang southwest monsoon sa bansa. Maliban kay Typhoon Gorio, wala namang nakikitang L P A o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng P A R. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, as of ten A M kaninang umaga, huling namataan si Typhoon Gorio sa five hundred sixty kilometers east ng Itbayat, Batanes, na kumikilos pakanluran. one hundred twenty kilometers per hour ang taglay nitong hangin at bugso na umaabot sa one hundred fifty kilometers per hour. Maulap na panahon naman ang inaasahan sa kanlurang bahagi ng bansa ngayong araw, partikular sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Habang isolated rain showers naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa sa hapon o sa gabi. Maliban sa Typhoon Gorio, wala namang namataang L P A o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-three to twenty-nine degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty degrees Celsius at nasa ninety percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to twenty-eight degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance ng ulan. twenty-three to thirty degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to twenty-nine degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at sixty percent ang tsansa ng ulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to twenty-nine degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng sixteen to twenty-four degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa forty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five thirty-seven ng umaga at lumubog ng alas sais ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.